Guys, ang ating niluto ngayon. Hindi ko na videoan kanina. Pero, ayan. Ang ating gawa o coffee. Ito ang ating coffee, guys, na hindi pa luto. Iluluto natin dito sa machine. Ayan, may nakasalang na po siya. Ayan ang ating nakasalang na coffee. O gawin. Okay, ayan. Haluin lang natin. Kasi nag mayroon siyang kwan eh. Naghahalo-halo na siya eh. Meron din tayong pan. Meron tayong pan. Paano ba ito? Ayan guys, ang ating nakabuting pan. Ayan. Para lumipad yung balat niya. Ayan. forty-five minutes. forty-five minutes po natin lulutuin siya. Ayan. Tingnan mo, oh, ang galing. Kasi naluluto na siya eh. Ayan ang ating pan. Pwede naman akong pan. Shoot. Ayan guys, ang ating coffee. Gagawin natin gawa. I-blender natin o gilingin natin ang ating coffee. Ayun, nagawa na siya. Hmm, ayan na siya. Diba? Ito ang ating gawa. Ito yung hindi pa siya luto. Lulutuin pa lang. Ayan. Hintayin natin maluto hanggang forty-five minutes. Ayan, samahan niyo ako mamaya. Maluto hanggang maluto.